What's up mga tol? Welcome back sa aking channel and welcome na naman sa ating panibagong video. For today's video mga tol, kung nababasa niyo nga sa thumbnail ng video na to ay magkakabit tayo ng mini driving light dito sa motor natin na si Flash one fifty X na. Kaya kung mapapansin nyo, uh, inubara na natin yung harap niya para hindi ko na si isama sa video para mas maiksi, hindi na sobrang haba. Ngayon mga tol, uh, tutorial to para sa lahat ng mga naka-fuel injected na motor na gusto mag-D I Y ng pag-install ng mini driving light sa motor. Kasi meron ako mga nababasa uh, sa mga iba't ibang page, group page ng mga motor na pag nagdi-D I Y sila ng M D L, so nagkakaroon ng check engine. So mer- minsan kasi kapag ka nagkamali ka talaga, lalo na sa mga fuel injected, ng uh, pagkuha ng mga supply, ng mga positive wire, eh pwede talaga or posib- may posibilidad talaga na magkaroon ng check engine. Dahil mga tol, yung uh, mga sakit, mga sensor natin na yan ay meron yung mga specific or mga designated or designed voltage para dyan. So hindi tayo pwedeng basta-basta mag-tap kung saan-saan. So ngayon mga tol, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng M D L sa isang F I na motor na safe, yung talagang walang check engine. Ito yung ikakabit natin mga tol na mini driving light. Ito nga yung Senlo M one. thirty watts lang siya. Ayan, version three. Pero sobrang lakas nito. Tinesting ko na siya ng unrekta ko sa battery. Tapos uh, tinesting ko siya ng gabi. Ang lakas niya kahit isa lang. So ngayon, ito kakabit natin dito sa ating motor kay Flash one fifty X. So ito yung mga gagamitin natin. Siyempre, may driving light. Siyempre, uh, three-way switch, uh, dalawang socket ng relay at dalawang relay siyempre. Tapos meron tayong fuse. So hindi mawawala yung fuse. So ang gagawin natin dito mga tol is step by step. Ito palang switch na to mga tol, uh, three-way switch siya na alloy. Uh, dinugtungan ko na siya ng wire. Tinrace ko na kung alin yung para sa high at yung para sa low para hindi na tayo mag-trace-trace mamaya. Tapos dinugtungan ko ng wire. Tapos yung may buhol na yan, yan yung para dito sa ating um, high. Itong isang wire na to, itong isang wire na to is para dun sa ating common. Ito yung itatap natin or ito yung kailangan nakatap sa accessory wire. So simulan na natin. Kung bago lang kayo sa channel ko mga tol, is marami na akong video ng pag-install ng M D L. Uh, ito nga, uh, singit ko na rin lang since para sa mga naka F I at para sa mga motor na parehas nito ni Flash one fifty X. So ito yung ating relay, mga, ay sakit ng relay mga tol. Ito nga yung ating relay. So yung relay natin mga tol is yung gamit natin sa uh, pangkaraniwang relay, no? Pwede kayong bumili ng relay na four pin pang busina, pwede ring five pin. So pareho lang naman yan. At meron yan number mga tol, kung makikita nyo. Ayan o, pag ganyan natin. Ay, ito, ito, ito.
thirty, uh, eighty-five, eighty-six, eighty-seven, tas eighty-seven A. So yung gitna, i-disable na natin yan, hindi natin gagamitin yan, no? Pag nag-install kayo ng relay mga tol, lagi nyo tatandaan, yung naiibang uh, posisyon ng pole, ng poste, dito palagi tinatap yung mga accessory na ikakabit natin. M D L, busina, rapid backfire, or kahit ano, whatsoever. So dito palagi, dito sa nakahiga, no? And then, yung katapat niya, ito yung nakatap sa ating battery, sa rekta sa ating baterya. And then, itong dalawa naman is trigger lang to. Pwedeng ito yung positive, pwedeng ito yung negative. Pwede sila magkapalit, depende kung paano nyo siya or kung anong gusto nyong pagkaka-install sa kanya, no? So ilalagay natin yan dito sa ating socket. Ayan. Lagyan natin siya. So ayan, di ba? So ito yung ating output, ito yung positive, ay, ito yung thirty sa taas. Dalawa, lagay natin dalawa. Okay, yan na yung dalawang relay natin mga tol. So itong dalawa mga tol, ito yung number thirty kanina. Ito yung number thirty kanina, di ba? Pagsasamahin natin itong dalawa. So itap natin to sa isang ano lang. Ayan mga tol, napagsama na natin yung dalawang thirty ng relay. Okay? Lipat naman tayo dito sa ating trigger. Ito yung eighty-five eighty-six. So ito mga tol, kahit alin dito yung pagsamahin ninyo, okay lang. Like for example, pag pinagsama nyo tong eighty-five eighty-six, okay lang yan. Pag pinagsama nyo tong dalawang eight, dalawang eighty-five, yan, halimbawa, ito, okay lang yan. Pag pinagsama nyo tong dalawa, okay lang din yan. So kahit ito kasi trigger lang yan mga tol, kahit magkapalit-palit yan, okay lang yan. Kasi yung isa dyan, yung isasalpak natin sa ating negative, rerekta natin sa battery. So ito yung napili ko mga tol, since magkatabi sila sa gitna. Ito yung pagsasamahin natin para uh, itap sa ating negative ng battery. So isa lang, isa lang ang gagamitin natin. So ito na mga tol, ayan, pinagsama natin sila, tapos tinugtungan ko siya ng wire. So ito pala mga tol, dito natin idudugtong yung ating fuse, no, dito sa thirty. Ayan, ito. Ito, wala namang pakaso dyan kahit magkabaliktad to. Ang importante lang dito is malagay nyo siya.
So yun, okay na mga tol, yung relay natin. Ito na yung number thirty. Pinagsama natin yung dalawang number thirty ng relay. Ayan. Ito yung itatap natin doon sa battery, positive. And then yung uh, dalawang trigger na pinagsama natin is para sa negative. Ito, negative ng battery. At yung natira dyan mga tol is yung eighty-seven na dalawa, no? And then dalawang trigger pa, or ito yung ilalagay natin sa ating uh, switch. Dito natin idudugtong yung switch natin, no? Pagtapos yun mga tol is kunin nyo na yung M D L nyo. Ito naman yung ating i-aayusin. So mayroon pa tayong gagawin dito. Ito mga tol, kung mapapansin nyo yung wire ng M D L nyo, meron yung apat na kulay. Ito mga to, ah, may corresponding yan. Itong black, ito yung naka, ito yung negative natin mga tol, itong black. Itong white, ito yung uh, wire na para sa ilaw, sa puting ilaw ng ating M D L. And then itong dilaw, para naman sa dilaw na ilaw ng ating M D L. And then itong last, itong red, ito is para, ito yung para sa combo light ng ating M D L. So ang gagamitin ko lang dito mga tol is itong yellow at yung ating white. So ito, hindi ko na to gagamitin. Pwede nyo siyang gamitin, kaya lang mag-add pa kayo ng isang relay. Since ako kasi ang ginagawa ko, yung red yung, or yung combo, ito yung tinatap ko or dinudugtong ko sa busina para magkaroon ng passing light. Para kahit nakailaw ka ng puti, pag nagbusina ka, iilaw yung combo. So iilaw pa rin yung uh, passing light. And then pag naka, naka-high ka naman or nakadilaw ka, pag bumusina ka, gagana pa rin yung combo light. No? So, kayo na bahala kung gusto nyo siyang lagyan. Pero kung lalagyan nyo siya, yun nga sabi ko kanina, kailangan nyo pa ng isang relay para mapagana nyo yung combo light. Ako kasi di ko na ginagamit yan. So, ang gagawin natin dito mga tol is pagsasama-samahin natin yung magkakakulay. Putulin na natin to since wala naman ng ano eh. Putulin na natin to lahat. So, ganito lang mga tol. Ayan, napagsama-sama na natin, no? Yung dalawang uh, wire ng M D L. So, yung dalawang black, dalawang white, at dalawang yellow. So, ang gagawin naman natin ngayon is ililinya na natin yan dito. Tapos mamaya, dugtong-dugtong na lang tayo dun sa may battery natin, no? So, let's go. So, ito na mga tol, yung battery natin, battery side natin, no? Ito na nga yung mga relay kanina na inayos na natin. And then, ito yung mga sinabi ko na wire na tatap natin sa positive. Ito, nilagyan ko na siya ng uh, battery lug. Ito, may battery lug na siya para mas madali siyang install dito. So, ayan. Pinutol ko lang yung dulo. Itap natin to sa negative. Ito. Ito, yung sa gitna. Yung negative trigger natin, tatap natin siya. Sa negative din ng battery. Dito. Next is yung positive.
Yan. Bali, okay na tong ating positive and negative. And ito mga tol, yung high ng aking switch, um, itatap ko siya dito sa isa, kahit alin dito, sa dalawa na to, no? Kahit alin dyan, kung ano yung gusto nyong paglagyan nito, kung gusto nyo dito, kung dito, okay lang yan, no? Basta alam nyo kung ano yung high at low ng inyong switch. Since ito, alam ko na yung high ng switch ko. Since ito nga yun, dinugtungan ko siya ng wire. Dito ko siya itatap sa yellow. Since yung yellow ng ating, ay yung high ng ating M D L is color yellow. So ito yung itatap ko dito. And then yung isang wire naman ng ating switch is yung low. Dito ko siya, dito ko na siya ilalagay sa isa. And then yung natitirang wire ng ating switch mga tol, which, which is yung ating common, or ito yung dapat nakatap sa ating accessory wire. So mamaya na to, no? Basta ang switch natin ay may natitira na isang wire. So mamaya na to, itabi muna natin. Dito muna tayo sa M D L. Since yung high, yung high ko dito mga tol is yung color yellow, 'di ba? Yung high ng switch ko, tinap ko dito sa yellow. Bali ang magiging output ng high ko is ito. Itong eighty-seven na kasama niya. So ito. 'Di ba? Ngayon, ito yung itatap ko dito sa yellow din kasi nga yellow yung high ng ating M D L. And next naman is yung white. So yung white ko, yung low at yung low ng switch ko is nasa white. So ang output ng white is ito. So dito ko siya itatap, yung eighty-seven ng itong relay, ng kabilang relay sa white. And next naman mga tol, yung itim. Ito yung itim. Yung itim is ground. So dapat itatap ko siya dito eh. So nalagyan ko na siya ng tape, no. So dito ko na lang siya. Yan. Tanggalin ko na lang tong tape. Basta itong black, itong black mga tol, sa ano to? Sa negative or ground. So mas maganda sa battery na para mas maganda yung ground natin. Tanggalin ko lang to. Ayan na, kompleto na mga tol yung relay natin. So ulitin natin ha, para hindi kayo malilito. Yung number thirty ng relay natin mga tol, ito.
Ah, ito pala. Yung number, yung number thirty ng relay natin mga tol is magkasama yan. Pinagsama natin tapos nilagyan natin ng fuse. Then direkta natin sa battery. And then yung sa may gitna naman, yung dalawang trigger natin sa gitna, pinagsama natin at tinap natin sa negative. At ang kasama niya sa negative is itong color black ng ating M D L. Okay? And then itong ating um, low, itong ating isang trigger, tinap natin sa switch. Ito, yung low ng switch natin. And then yung kabila naman, tinap natin sa high. Sa high ng switch natin, no? And then itong eighty-seven, eighty-seven mga tol, yung high natin, yung output ng high natin dito sa isang relay, which is ito, itinap natin sa high din or sa high ng ating M D L, which is itong yellow na wire. And then ito naman, yung kabila, yung low naman, yung low ng ating switch, yung output niya na eighty-seven, ito, itinap naman natin sa white, which is ito yung low ng ating M D L. And then mga tol, yung natitirang wire is ito na lang, yung wire ng ating switch. Ito mga tol, um, kailangan to sa accessory wire. Pero wag kayong kukuha sa kung saan-saan lang na accessory wire dyan kasi mga tol, sabi ko kanina, kada sensor natin or kada access, um, positive dyan, meron na yung corresponding na voltahe para dun sa isang sensor. So wag kayong basta-bastang kukuha dyan kasi matic, check engine na abutin ng motor nyo. So kung gusto nyong kumuha ng accessory wire, ito yung pinakang safe na pwede nyong pagkunan. Ito yung wire na walang connection sa ating E C U mga tol. Which is ito yung pinakang safe na safe na pwede nyong pagkunan. Ito, yung color black dito sa ating uh, brake light switch. Yung color black dyan, ayan. Yung color black kasi na yun mga tol, ayan, solid black yan. Accessory wire yan. Nasusupply na yan ng positive kapag kaino natin yung susi. So, tatry natin. Gagamitan natin yan ng test light, no? Para makita natin. Ito yung susi. And tap natin to sa ground, sa body ground. And then, yung kabila naman, tatap ko dito sa solid black. Pag, tingnan nyo pag inon ko yung susi, iilaw yan. Oh, di ba? Ayan oh. Patay, open. So, umilaw siya. Ibig sabihin, accessory wire yan. So, yan yung pinakang safe na um, accessory wire na pwede nyong pagtapan ng inyong mga M D L or busina. Kasi ito mga tol, walang connection yan sa E C U, no? Rekta yan mismo dun. Ang connection lang nito is mismo dun sa ating uh, accessory wire na galing ng battery or galing ng fuse. Kasi ito, may ano to eh.
Yung ating susian kasi mga tol, is hiwa-hiwalay na yan. Kung mapapansin nyo, ang dami niyang kulay. Oh. Kasi nga hiwa-hiwalay na yan. May corresponding na yan na uh, pinagsusuplayan, no? Which is, ito lang yung pinakawalang connection sa E C U. So dito tayo magtatap ng ating uh, accessory wire. Ito yung pagtatapan natin nitong switch. Ay, nitong switch na, yung wire ng switch na natitira, dito natin lalagay. So yun na yung mga tol. Ito na yung wire. Ayan. Dito ko lang yan dinugtong at binalik natin yung dati niyang socket. At ito na nga yung wire. So ayan. Testingin natin kung may supply. Dikit natin dito sa tester natin. Pag inan ko yung susi, ayan na. Magkakaroon siya ng ilaw. So ayan, okay. So dito na natin itatap yung ating switch. Ito mga tol, yung natitirang wire kanina ng switch natin. Ayan, makabit na natin. So ayan mga tol, ilalagay na natin tong M D L, no? Dito. Ayan. So kahit saan na dyan, kahit naman alin na dyan. Tapos, ay pasok na lang na ganyan. Tapos diroskas naman yan. Ayan, dito natin lalagay sa ating throttle body. Ayan, testingin natin. Susi muna natin. And then, pindutin natin yung low. Yun, lakas. Ayan, low. And then, ito yung high. Ayan. Low, high. So, may mga magtatanong dyan, uh, since nakarekta sa battery, gagana ba siya kahit nakapatay yung susi? So, hindi mga tol, kasi nga may accessory wire. Try natin. Ayan, patay natin yung susi. Then, i-on natin yung switch. So, wala. Diba? Wala. Kasi nga, meron tayong accessory wire. I-on ulit natin yung switch. Ignition switch. And then, low. Low. High. Alright. Lakas. Ayos. So, ngayon mga tol, ayusin ko lang to lahat-lahat. And then, install natin yung M D L mismo dun sa ating motor. No? So yun mga tol, yan na yung final na ayos natin. Ito na yung relay natin na dalawa. And then yung wire, ito yung ballast, nagapang natin dito. Then, pinasok natin dito sa loob. Tapos, ayan na yung dalawang M D L. So, hindi pa nakaayos yan mga tol. So, ginawa, nilagay ko lang muna yung bracket pansamantala para malaman ko kung uh, okay yung bracket na ginawa ko. Ito kasi D I Y ko lang yan eh. So, mayroon akong konting problema kasi tumatama dito. So, gagawa ko na lang ng paraan yan. Pero ito yung final na wiring natin. So, yan. Naka-install na. Ito yung switch.
Dito ko lalagay yan. So on natin. Tingnan natin kung may check engine. Paandarin natin para di malobat. On ko yung M D L. Yan, high yan. High, low, low, high. Okay, low, high. Hindi, walang check engine. So goods na. And then mamayang gabi, i-testing ko yung ilaw niya kasi mamaya madilim dito. So makikita natin yung lakas ng ilaw nitong Senlo na to mamayang gabi, no? So yun lang, abangan nyo. So mga tol, ito na yung kinabit natin na Senlo M one dito sa ating Rusi Flash one fifty X. So ito na yung ilaw niya, madilim na. Ayan, sobrang dilim niya. Pinatay ko muna lahat. Pinatay ko muna yung ano, yung solar panel, yung solar lights. Tapos yung ilaw dito pinatay ko para makita nyo kung gaano kaliwanag to. Kaya wala tayong headlight. Then open ko na yung low. Ano, di ba? <laughs> Napakaliwanag oh. Wala pa akong headlight niya na. Naka-off yan oh. Oh, nakapatay. Yan yung low niya. And then ito yung high. Boom! Ang lakas oh. Pag sa video mga tol hindi masyado, pero pag actual napakalakas. Ano? Yung combo mga tol, hindi ko siya pinagana sa ilaw kasi ang bala ko, ah, pagka nagkabit ako ng busina, isasabay ko yung combo para kapag ka bumusina tayo may kasamang passing light. So, ah, kaya hindi ko nilagyan siya ng switch. So ang nilagay ko lang dito is, ang nilagyan ko lang ng connection is yung low. Ito nga yon at high. Diba? Ang lakas oh. <laughs> Ayan, yung Senlo M one. Solid. So yun lang mga tol. Hanggang dito na lang yung video na to. Kung nagustuhan nyo, mag-iwan na lang kayo ng like. Kung di pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo sa channel ko mga tol. And hit yung notification bell para updated kayo sa mga panibago nating upload, no? So yun lang. God bless. Bye-bye. Ride safe.